Walang gagalaw ha, walang gagalaw. Ano? Diyan na lang kayo. Go! Pasok! Okay, taas ang kamay na wala pang bayad dito. Ah, mukha ka mayaman. 20 ka. Mayaman ka. Mahirap ka lang. Mahirap ka lang. Wala sa mukha mo. Eto, ilan to? 20! Alis na tayo, pre. 20 na pala to. 100, 20. Sino yun? Sino ba? Taas ang kamay na wala pang bayad dito. Ayaw niyo umamin? Walang aamin!
Nako.
Bayad! Alam ko nakikita niyo to si Mami. Bigyan niyo ng upuan ang larawan ng ating mahal na ina. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Tatlo! Tatlo, ano? Senyor, ano sabi senyor, estudyante, para hindi kayo migat. Mama, dalawa. Hello. 100, 20. Sino yun? Sino ba?
Mabisa.
Taas ang kamay na wala pang bayad dito. Ayaw niyo umamin? Walang aamin!
Nako.
10, 25. Pare, mukhang mayaman to, pare.
Oh, ano? Abunan mo na.
Jericho. Jericho walang Rosales.
Abunan mo na kaya?
Shout out, boss. Alam ko nakikita niyo to si Mami. Bigyan niyo ng upuan ang larawan ng ating mahal na ina. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Tatlo! Tatlo, ano? Tatlo ba? Tatlo, Mami. Hi, Mami. Magandang umaga po. Estudyante!
Oh.
Ano? Tignan nyo na ito, classmate nyo. Bigyan nyo na karapatan yan! 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Dalawa! Hi, Mami. Ito pa. Ang nag-iisang larawan ng ating mahal na ina. Kitang-kita. Ano, tignan nyo na lang yan. Subukan nyo, tignan nyo. Ano? Walang usog, wala. Senyor. O, nakita nyo usog pa. Ayaw nyo umuusog, ha? Taas na kamay na wala pang bayad dito. Ayaw nyo rin umamin? Okay, aalis na tayo. Hawak sa malaki, kapit sa matigas, ate. Hawak sa malaki. Hawak. Oh, gusto ko happy kayo. Hi, happy ba? Happy ikaw, ate. Oh, pag-uwi mo, na balikan mo rin ko, daanan mo ako. Sasama ako. Sasama ako! 10, 20, 30. Tama yan, maraming ganda. Abante mo na.
Wala ka.
Abante mo na si ate, may bigote na. Mamaya balbas na yan. Ate, pati nga. Ayan na, lumalabas yung bigote na ate. Yeah. O, ingatan mo yung mga pasahero mo, ha. Kailangan lahat na makita ko bukas, ha. At pagdating sa Antipolo, balik agad nang hindi naiipon yung pasahero dito. Kaya pag nilulo sa taas, puro kay lulo. Abante mo na! Tagal!